Good morning. Nag-ulan ang umaga. Nag-ulan. Walking na naman si Maring Gina. Kasi early morning, ganda mag-walking. Yan, oh, nag-walking din yung isa, oh, ang tao. Basa ang aming daan kasi nag-ulan. Nag-ulan na naman. Early morning nag-ulan. Good morning. Very good morning. Ang mga light namin dito, may ilaw pa siya. Yan. May mga ilaw pa. Nag-ulan. Malamig ang hangin. Grabe kalamig sa hangin. Very nice morning. Everybody, good morning. Mga idols, mga maring. Very nice morning kahit nag-ulan. Basa ang aming daan. Ang da daan, ang basa. Yan, may mga tubig siya. Yan, may mga tubig ang daan. Nag-ulan kasi. Umuulan na naman sa amin. Walking, walking. Para ang blood natin is still good. Good morning.